Hello, mga sapot. yan so, hihingi sana ako ng tulong sa inyo na i-share yung video na to at kung magkano ang kikitain dito sa video na to ay ibibigay natin or idudunit natin doon sa mga nasalanta o naapiktuhan ng bindol sa Cebu. So, ang gagawin lang natin ay i-share yung video na to ikalat sa buong social media lahat ng social media nyo i-share nyo itong video na to tapos yung kung magkano kikitain ay ididirekta natin na itulong dun sa mga napiktuhan ng lindol sa Cebu. So hindi na ko hihingi sa inyo na kahit 5 duling, kahit, kahit magkano guys, kahit piso hindi na ko hihingi sa inyo guys. So ang hihingi ko lang sa inyo ay may share ninyo yung video na to. So malaking tulong na yung guys, lalo-lalo dun sa mga naapektuhan kahit malaki. Kahit, kahit ano lang yan, kahit isang share nyo lang guys, kahit isang share nyo lang, marami na kayong matutulungan. Yan, so, isa sa mga uh, kailangan kasi ng mga naapektuhan sa lindon ay tubig at saka pagkain. Yun talaga yung paulit-ulit nilang hinihingi sa atin na mabigyan sila ng tubig at saka pagkain. Kasi yung pagkakaalam ko ay uh, nawalan sila ng, uh, uh, ng tubig yun kaya yung anang uh, number one ng hinihingi nila kaya sa mga gustong tumulong pero walang wala naman ito na lang yung gawin nyo guys mga katulong kayo dito sa gagawin nyo pagshare pagsishare so isishare nyo lang yung video na to magkano Na ay natin lahat lahat sa kanila ipapakita ko naman sa inyo guys pag kumita na yung video na to at ipapakita ko sa inyo ang pagbibigay natin doon. Kaya ako to ginawa guys kasi walang wala rin ako. Kasi yung kinikita ko dito sa sa YouTube ay maliit lang. Kasi maliit lang naman yung nanonood eh. Kunti lang naman nanonood sa vlog ko. Kaya kunti lang talaga yung kinikita ko dito o sinasahod ko dito. So kami, kami kasi mga vlogger at alam ng mga vlogger yan na nagbabasi kami sa views. Kung ilan yung views o kung ilan yung nanood kung kaano kadami yung nanood, ganun din yung kikitain namin. Kaya, ang gagawin nyo lang guys, share nyo yung video na to. At kung magkano kikitain, ay bibigyan natin sa kanila. So, dalawang platform to guys. Sa Facebook, i-upload ko to. At, dito sa YouTube. So, dalawang pla platform. So, malaking tulong yan dalawang platform guys di ba so pag kumita yung facebook natin ibibigay din natin doon sa kanila pag kumita yung youtube natin ibibigay din natin lahat lahat sa kanila guys yan so sana sana kung nakinig mo kayo kung nais yung tumulong pero walang wala kayo pero gustong gusto nyo talagang tumulong so ito lang talaga yung paraan na na pwede nyo gawin guys sobrang laking tulong to para sa kanila ang pag-share lang talaga kalat sa buong mundo kung kaya nyo araw-arawin na i-share itong video na to guys gawin nyo para makatulong tayo sa kanila so ginagawa ko na rin to sa isa kong channel guys na kung magkano yung kikitain ay ibigay doon sa Uh, hinunan ko ng video o ginawan ko ng content so binigay natin sa kanila binigay natin lahat sa kanila yung kinita so ngayon ito naman guys ito talaga uh, sobrang nakapaka-importante talaga to na uh, makakatulong tayo doon sa mga na -picture. kasi sobrang dami nila doon guys sobrang dami nila yung uh, nangangailangan ng tulong natin ayan Gustong gusto ko talaga guys Kaso wala talaga akong madukot sa bulsa ko Wala talaga So Ang lang talaga ng kinikita ko Sa YouTube So Kung Kung marami Yung mag-share Dito Sa video nato guys Mas malaki Yung maitugulong natin At saka Sa mga ano naman Sa mga naapektuhan Ng lindol Kaya mo nakikinig Pang kayo Dito yan So may mga gadget pa kayo, may mga cellphone pa kayo na ginagamit. So, pwede rin kayong tumulong sa pag-share dito sa video na to. Ayan, pwede kayong tumulong din pag-share. So, yun lang naman yung gagawin nyo guys eh. I-share nyo lang ng talaga. Papakalat sa buong mundo. Para lumaki yung views na ito at kumita. Ayan. So, gustong gusto ko talaga tumulong guys. Promise, gustong gusto ko tumulong. Marami rin gustong tumulong at saka marami na ring vlogger na nagpuntahan dun sa Cebu para magbigay ng tulong kaso tayo guys hindi naman tayo kilala hindi naman tayo sikat kaya walang masyadong na kaya kami na tinutuloy natin hindi ka ito sa mga vlogger na sumugod na dun ngayon sa Cebu at nagbigay ng tulong may malalaki kasi mga nila guys kaya malaki talagang kinikita nila kaya pwede talaga silang hindi na humingi ng tulong sa inyo guys para magbigay don or hindi na sila kailangan humingi ng tulong para ma-share yung video nila kasi ang lalaki talaga ng views nila kaya yung ginita nila sa mga sponsor nila yun makakatulong talaga sila hindi kita naman ko guys so nag-uumpisa pa lang tayo ilang pa lang tayo 11,000 subscriber tapos 2,000 na followers naman sa Facebook so baguhan lang tayo guys so kunti pa lang yung nanuluon kaya wala tayong uh, o madudukot para maitulong dun sa mga naapektuhan ng lindol so sana guys sana yung hinihiling ko sa inyo alam ko alam ko na gustong gusto nyo rin tumulong pero walang wala rin kayo lalo lalo na yung may mga ah, uh, pamilya dun na naapektuhan din kaso hindi kayo makatulong kasi walang wala rin kayo ako din ako taga din ako guys eh ano ako bantayan na ah? bantayan island ako So, may mga kamag-anak ako doon na naapektuhan din. Kaso wala guys eh. Wala akong madudukot guys eh. Kaya ito yung naisip kong paraan para makatulong ako doon sa mga naapektuhan ng lindo. Ito lang talaga guys. Ang gumawa ng vlog. Tapos kayo naman guys sa gusto naman tumulong pero walang wala. I-share nyo lang yung ginawa kong video. Ito, itong ginawa ko ngayong video na to. Ito lang yung isi-share nyo guys. Wala nang iba guys. Ito lang yung isi-share nyo. Tapos, kung hindi man talaga to magka-views. So pag hindi magka-views, hindi tayo makakatulong sa kanila guys. Kasi nagbabase lang talaga kami sa views. Kung magkano namin sa YouTube doon sa maraming nanonood. Yun lang talaga. Kaya kaya kailangan ko ng tulong nyo na ma-share ninyo yung video na to. Malaking tulong to guys. Hindi na ako hihingi sa inyo na kahit singkong duling, kahit pisong duling guys, hindi na ako hihingi sa inyo. Kasi alam ko, ramdam ko, walang wala rin kayo. Kaya ito lang talaga yung isang paraan